Okay, sa video natin ngayon mga boss, papakita ko sa inyo kung gaano lang ba kalaki ang pwedeng iangat nitong cam follower shaft once kung magpapalit tayo ng O-ring dito sa bandang cam follower shaft. Yan, kasi meron yan O-ring dito, pagka nagtatagas na yan, mas malaki man ang ma mas matrabaho kung alisin mo pa yung cylinder head para lang alisin yan. Malaking trabaho. Ngayon dudukutin lang bali yan, dinudukot lang yan. Yung iba tinatapalan niya ng epoxy. Kasi nga hindi na nila pinapalitan, ini-epoxy yan dyan. Kaso pangit tingnan. Yan, yung O-ring dito yung K E five. Yan. O-ring dyan. Nagtatagas yan pag uh, malutong na. Ngayon, uh, gaano lang ka haba yung pwede mong iangat dito itong cam follower shaft para wag malaglag yung wave washer. Kasi sa likod niyan, sa dulo niyan, pinakadulo nito, meron yan wave washer. Yan, tatanggal natin ito mamaya para makita nyo yung actual kung gaano lang kalaki yung ilalabas mo kasi pwede siyang mahulog. Yan. Ngayon, itidemo muna natin yung, yung tools mo na ito ang gagamitin mo lang. Kailangan mo lang ng ganito. Oh. Mag-plot kayo ng ganito. Ako sinadya ko talaga to. Matagal ko nang ginagamit yan. Medyo baluktot yung dulo. Pag natanggal mo na yung twelve millimeter dito, pasok mo lang yan. Pag ano, parang pasikwat siya. Tignan nyo, angat yan. Oh. Hidiin mo lang pag pababa. Yan. Oh. Oh, yun. Oh. Kita nyo, mangat na siya. Mangat na yung, ayan oh. Lumutang na siya. Kaya pag angat niyan, pwede mo nang alisin to. Tapos, sikwatin mo na dito ng lagaring bakal. Ayan na siya. Oh. Hmm. Diba? Angat na siya. Kaso dito, dahan-dahan yung paglalabas nito. Di pwedeng sumobra ka dyan mga boss. Kasi pag nalumabas siya ng sobra, ano yan, mahuhulog yung wave washer, sabi ko nga kanina. So, ganyan lang oh. Yan, dahan-dahan lang. Yan siya. Pag lumutang yung o-ring dyan, pwede nang, pwede mo nang putulin na yun. Pwede mo rin gamitan ng vice grip. Konting-konti lang yung angat mo dyan. Ikot-ikot tapos unti-unting pahila. Hindi pwede yan. Yan na yung o-ring, lumabas na oh. Lumabas na yung o-ring. Yan. Yan na siya oh. Hanggang dyan lang pwede yan mga boss. Yan oh. Yan. Pag lutang yan, halos hindi pa luwang-luwa yung o-ring. Pwede mo nang putulin yan. Kuha ka ng maliit na pamutol niya. Malutong na yan. Pag yung flat screw na maliit, pwede mong putulin na yan. Ngayon, buksan natin dito.
Yan. O, baliktarin na natin kasi di natin masisilip eh. Baliktarin na lang natin para makita nyo yung kabilang side. Ayan. Kasi pagka nakasarado, di mo makikita. Nandito kasi yung wave washer. Oh. Ayun yung wave washer. Oh. Ayan. Oh. Ito yun. Ito yung wave washer. Ayan. So pag ganyan yung angat, yung wave washer, hindi pa siya mahuhulog pupunta dito. Kasi nahaharangan pa ng, nakasakay pa siya sa pin. Ayan oh. Sa cam follower shaft, nakapasok pa siya ng konti. Eh, lalo na kung ito medyo nakatulak, lalong di siya mahuhulog. Ayan. Pero kung it's either naman ito nakababa, hindi pa rin siya mahuhulog. Ayan oh. Ayan, di pa siya nahuhulog oh. Kasi pag pumasok siya doon, masasahod siya dito. Pero pag lumagpas ka na dito ng sobra, ayan, yan yung pwede, hanggang dyan yung pwede mga boss. Ayan oh. Pag sumobra ka na dyan, ayan. Halimbawa, ganyan na, ganyan na kaluwa. Delikado ka na dyan. Ayan oh. Ayan oh. Hulog na siya. Yun. Mahuhulog na siya. May chance na siyang mahulog. Yan siya mga boss. Ayan oh. Medyo madilim lang pero mahuhulog na siya mga boss. Kaya kailangan talaga. Oh, yan oh. Yan, medyo bumangga na nga yung ano. Bumangga na yung wave washer na wala na siya sa pisto kasi nahila siya masyado. Yan, oh, ayaw na siyang bumalik doon. Bumabangga yung wave washer. Pero papasok yan. Kunting ikot-ikot lang. Ayun, pumasok na. Yan, hanggang ganyan lang talaga yung pwede. Yung O-ring, yan o, hanggang dyan lang. Pwede mo nang putulin ngayon yan. Ngayon kung nakasingle yung motor, siyempre pag ito nga pala naputol mo na, mapapalitan mo na ng bago. Kailangan ingatan mo lang na lumabas dito. Pag nakasingle yung motor, pinaka-safe, di ba nakaganito yung pwesto ng motor, ng block. Pinaka-safe yan, itagilid mo yung motor. Higaan yung ganun. Kung nakasingle, pwede mong ihiga na ganun. Lumagpas ka man ng konti, ganyan, lumagpas ka ng konti, hindi siya mahuhulog kasi nasasahod siya dito eh. Dito, nasasahod siya. So, kahit hugutin mo pa ito ng medyo malaki, ganun. Ayan. Pag binalik mo, shoot pa rin siya doon. Ayan, shoot pa rin siya. Ayan. Shoot pa rin yan. Kasi nakatapat pa siya bali. Ayan. Diba mga boss? Yun po yung ano dyan. Yun lang po yung pwede mong ilabas. Ganun lang siya kahaba yung pwede mong ilawit.
Ayan siya mga boss. So yan, yan lang ang simpleng ano natin mga boss. Simpleng tutorial lang. Simpleng technique, tsaka simple yung tools na kakailanganin mo. So ganito lang. Hmm. Labas agad, oh. Luwa, luwa agad yung ano. Luwa agad yung, oh yan. Oh, yan oh. Yan na siya. Luwa agad yung O-ring. Diba mga boss? So, yun po. Simpleng ano lang. Hmm. Hanggang dyan lang. Okay na yan. Okay mga boss.